Okay, good morning everyone. Ayan, nagawa po ako ng uh, oatmeal porridge or lugaw na oatmeal. Ayan, gustong gusto ko yan siya sa umaga. Yung oatmeal na lugaw. Ayan. So, yan, luto na siya. Uh, minsan nilalagyan ko siya ng yung nilagang itlog or yung nilalagyan ko minsan ng mga pampalasa ba, like um, yung kasi gustong gusto ko yung shrimp. So yung shrimp na uh, nor, uh, cubes, ganun. Nor talaga. <laughs> Yung shrimp cubes, ayun. Minsan nilalagyan ko siya pampalasa or naglalaga ako ng itlog, yung itlog na buo, tapos ihahalo ko dyan. Yung parang lugaw ba talaga sa atin. Kasi ang ano naman talaga nito is, ang lasa nito is talagang parang lugaw. Uh, ano nga lang siya, um, oatmeal, hindi siya rice. Tapos meron akong um, tawag dito, meron akong bacon. So, pag nagluto din ako ng bacon, ay alam mo naman ang Pinoy. Alam niyo naman ang Pinoy, crunchy-crunchy talaga ang gusto ng mga Pinoy. So, kulang na lang masunog <laughs> yan. Ganyan talaga ang mga Pinoy, kulang na lang masunog pag nagluto. Ayan. Pero dito, pag nagluto ang pag nagluto yan sila dito is hindi talaga ganyan ka-crunchy. Yung parang lulutuin lang nila ng ano, um, konti, ganon. Kasi ayaw nila ng mga sunog na pagkain. But uh, yung husband ko is nasanay na rin siya ng pagluluto ko na crunchy crunchy. So pag nagluto ako niyan, sarap na sarap din siya <laughs> dyan sa ano sa crunchy bacon ko. So yun na yun, yun na yung aking uh, iuulam sa aking lugaw. Tapos meron akong meron akong coffee. Ayan, coffee, lugaw, at saka bacon. Ayan, tapos uh, ano lang yung aking coffee yan. Diyan ko lang niluluto yung coffee ko. Yung i-grind ko siya. Tapos pupunuin ko lang yung lalagyan yan. Tapos yun na yun, isang ano na yun, isang tasang ganito ang aking makukuha na coffee dyan sa ano, um, aking niluluto na coffee. Ayan, so yan na ang aking almusal. Ayan. So, yan ang simpleng buhay dito sa America. So, hope you have a blessed day today and um, bye for now and see you on my next video.